Kaya sila yung tinatawag na mga Judaizers. Hindi nila napasuko si Pablo dahil si Pablo ay kasama na rin din nila dating mga Hudyo. At ang teacher ni Apostol Pablo, si Gamaliel. Kaya matapang magsalita si Pablo, patay kung patay. Eh, bro mo, kung ang audience mo, mga Hudyo, hindi ka magdadahan-dahan. Pwedeng may sumagot dyan na, "Hoy, huwag ka magmalinis. Mamamatay tao ka nga dati, kasama ka namin eh." Pwedeng may sumagot na gano'n. Pero walang pakialam si Pablo. Kumbaga sa sinasabing pag-aaral, gumraduate si Pablo ng law sa Harvard University. Paano mo titibagin yan? Magaling sa mga pamamaraan ng pakikipag-usap. Ano po? Ang teacher niya si Gamaliel. Nagalit lalo itong mga ito nang malaman nila na ito pala ay talagang dating Hudyo, yan si Apostol Pablo. At ang ating Panginoong Yesus ang nagsimula niyang kapapangaral na yan sa Sermon on the Mount. Beware of practicing your righteousness before other people in order to be seen by them. For then you will have no reward from your Father who is in heaven. 6:2. Kaya kapag nagbibigay kayo ng tulong, ayan, whatever, money, donation, o anuman, balabal, o food, anuman tulong, huwag na ninyo itong ipamalita. Uy, alam mo siya, tinulungan ko yan. Hindi na. Hayaan mo nga Diyos ang makakita nun. Ang sasabi, gaya, ayun na naman, ng ginagawa ng mga pakitang tao. Sino yon? Eh, yung mga Pariseo, mga Saduseo, Eskriba. Roon, pinapakita ng mga pakitang tao roon saan? Sa mga sambahan. Diba, mga nakaabang sila dyan. Halimbawa, sa synagogue. Saan pa? Sa mga daan. Halimbawa, yung may naggaganyan ng ano yun, yung plastic na violet. Halimbawa lang. Oh, magbigay ka sa Diyos, pagpalain ka, God bless you. Halimbawa, ano, kaipokrituhan yun eh. Bakit natin sinabi yun? Eh, pera-pera lang. Diba? Nakita niyo yung nangyayari sa paligid natin. Ang sabi, mga pakitang tao roon sa mga sambahan, sa mga daan, upang purihin sila ng mga tao. Ang totoo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Yung tinasabing reward, hindi na nila matatanggap sa langit. Bakit? Eh, tinanggap na nila reward sa tao eh. Sinabi ng tao, "Uy, alam mo, ang buti-buti mo." O, reward na yon. Ang bait-bait mo talaga. Sige, magbibigay pa uli ako sa susunod ha. Nakatanggap na sila ng reward sa kapwa-tao. Sa langit, wala na. Ayan ang talata. Ang totoo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala.
At ganoon nga sila. Ano ho? Ang tinatawag na Sanhedrin ay binubuo ng mga matataas na high priest at ang pangunahin niyang mataas ay si Caiaphas na siyang nagpapatay sa ating Panginoong Yesus. Yan ay miyembro ng mga Pariseo. Ano, magagaling tong mga ito maglaro, parang politika. Parang ganon, magagaling magpaasa sa tao. At lahat sila, kada makakapakinig sa ating Panginoong Yesus, nag-iipon-ipon yung mga yan. Alam mo ba, sinabi niya doon sa Galilee? Totoo kaya yun? Yan, pinag-uusapan nila sa isang council yan na gagawin natin sa tao na to. Ipinapangaral niya yung mga ganyan. Naapektuhan ang ating paniniwala. Ang mga tao ay nagkakagulo at nalilito kung sasama sa atin o dyan sa Jesus na yan. Ganun ang nangyari. Ano po? Lagi silang may mga pagtitipon-tipon. Kita mo, may mga dala-dala silang mga ano. Pero base dito sa kautusan ni Moises, ganun naman eh. Pero bakit ang sabi niya, mahalin daw ang kaibigan at ang kaaway ikapuot? Ba't ganun? Tayo tinitira nito. Parang ganun. Ayun po ang nangyari. Ano po? Sa ADB natin basahin naman. Kaya nga, pagka ikaw ay naglilimos o ay nagbibigay, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw. Ang sabi kanina, pakitang tao. Kaya nga po, ang sabi ko sa atin, sa inyo po, kapag nakakita kayo sa Matthew ng mga salitang ipokrito, mapagpaimbabaw, o hypocrites, walang ibang pinatutungkulan niyan patungkol sa context, kundi ang mga eskriba, Pariseo at Saduceo. Basahin nyo lang po, lalabas. Kasi sinasabi nung iba na hindi na daw dapat maging ganon. Pero ang tatandaan po natin, para hindi tayo maligaw, babase tayo sa context. Sinasabi diyan na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinagoga. O di ba yun yung mga simbahan? Sa mga daan, upang sila'y magkapuri sa mga tao. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Yung reward sa kapwa-tao. So when you give to the poor, do not sound the trumpet before you as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, so that they may be honored by men. Truly I say to you, they have their rewards in full. Diba? Nagbigay siya. Ayun, nakita siya ng mga tao. Sabi ng mga tao, ang bait-bait mo talaga, Saduceo. Natanggap mo na yung reward. Bait niya, no? Gayahin natin to, bait. Ganun eh. Pero ang totoo nun, ano lang yun, trap, trap lang yun. Kasi nakaayos sila ng suot eh. Kaya pag sila dumaan, para silang mga Panginoon na ginagalang ng mga tao sa history nitong mga Saduceo, Pariseo na to.
Lagi silang nandiyan, di ba natatandaan niyo yung parable na sabi hindi ako kagaya ng maniningil ng buwis na ito. Dadagukan yung katawan niya. Nagbibigay ako ng ikapo, ganito ginagawa. Hindi ako kagaya nito. Ayun, the parable of the tax collector. Yun eh, di ba? Yung tinalakay natin. So therefore, when you do merciful deeds, don't sound the trumpet before yourself, as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may get glory from men. Tinanggap nyo na yung reward nyo dyan, yung gantimpala nyo dyan. Wala na kayong gantimpala sa langit. So wag daw ganun. Kaya nga sinabi ng ating Panginoong Yesus, yung kanilang mga pag-uugali, pag binasa natin ang buong Matthew 23, winarningan niya yan. Yaang tinatawag na mga Pariseyo na yan. Kayo'y nauupo sa luklukan ni Moises. Ibig sabihin, para kayong mga Panginoon na sinugo kayo ng Diyos pero hindi naman. Iniiba nyo yung nakasulat. Parang ganun ang ibig sabihin ng Panginoong Yesus. Humanda kayo sa galit ng Diyos. 6:3. Datapwat pagka ikaw ay naglilimos ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Diba? Ang sabi kanina doon sa binasa natin na nakaraan, ay huwag nang ipaalam. So ito naman, kung daw ikaw ay nag-abot, huwag daw malaman ng iyong kaliwang kamay ang ginawa ng iyong kanang kamay. Totoo ba yun na bakit may kaisipan ba itong dalawang to? Upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong ama na nakikita sa lihim ay gagantihan ka. Ano? So linawin pa natin. But when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing, that your charitable deed may be in secret, and your Father who sees in secret will himself reward you openly. Sa ibang salin, tingnan niyo po kasi ADB yung kanina eh. Ito ay ASND o ang salita ng Diyos. Sa halip, kung magbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipaalam kahit sa pinakamatalik niyong kaibigan. Yung pala yung sinasabing pag ginawa ng kanan, huwag mo na sabihin sa kaliwa. Ibig sabihin, kung ikaw ay tumulong, huwag mo nang sabihin kung kani-kanino pa. Huwag mo nang ipamalita. Huwag mo nang sabihin pa kahit daw sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Huwag na ninyo itong ipaalam sa pinakamatalik ninyong kaibigan. Ito ay may kahulugan na huwag nang ipag-ingay pa. Ano po? Dahil marami ang nagbibigay na ipinag-iingay pa o ipinagmamayabang pa. Sino yon? Eh yun ngang mga ipokrito na mga Saduceo, Pariseo at Eskriba. Ganun sila eh. Ano ho? Hindi na dapat pa. Huwag mo nang i-record. Ayan o. Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Bakit? Nababasa ng Diyos yung puso natin po eh. Nalalaman niya na pinaglalaruan nyo yung paggawa ng mabuti. Mga ipokrito kayo. Parang ganon. So ang ibig sabihin, sa Diyos natin ipakita, hindi sa mga tao.
Sa mga panahon ngayon, usong-uso na, di ba? Subukan yung magsabunutan kayo dyan sa labas. Halimbawa, dami nakatutok na cellphone. Yan ang uso ngayon eh. Na dapat hindi. Unahan kung sino makapagpapatrending. At ito ay babalita sa ganitong ano, halimbawa, at ito ay naka 6.4 million. Tuwan-tuwa sila, pera na yun. Di ba? Pinagkakakitaan ng mga tao ngayon. So sa paggawa daw ng mabuti o pagbibigay o pagkawang gawa, sa Diyos natin ipakita, hindi sa mga tao. Ang mga ipokrito o hypocrites ay nagpapakitang tao lang sa kanilang mabubuting gawa. Dahil sa kayabangan ay tinanggap na nila ang kanilang gantimpala sa lupa, ngunit hindi sa langit. Natanggap mo na yung gusto mong matanggap. Ang pagbibigay ay mananatiling sikreto. Ito yung gusto ng Diyos eh. Ang Diyos na siyang nakakakita ng kabutihang ito sa kapwa ay magbibigay sa iyo ng gantimpala. Huwag mo nang ipagyabang para hindi ikaw yung bida. Ang Diyos ang bida, hindi ikaw. Yun ang ibig sabihin. Isisikreto mo siya. Yung paraan ng pagbibigay.